Happy morning mga idol, at araw na naman ng Lunes, no? Petsa 20 na ng Mayo guys. At yun, tuloy-tuloy lang tayo. So tayo guys ay magpapalit ng tricycle kasi itong aking dinadala nga body number 101 <coughs> ay bali coding ito guys, no? Kukunin natin yung body number 119 at nakapahinga lang doon. O sige guys, paano guys, intro muna tayo at tayo ay mamamasada na mga kaidol, no? Tara na sa garahe sa pinag-apaparkingan ko mga kaidol, no? Tara. Ayan mga kaidol, at panibagong vlog tayo. Tayo na nga magpapalit ng tricycle. Kuhanin natin yung ating tricycle. Good morning, good morning. So yan guys, mapapansin nyo dito sa dinadaanan namin ay rough road dito. Ayan. Makikita nyo at mapapansin nyo na napakaingay ng aking sidecar. Mas lalo na yung isa kong sidecar guys, kung merong handle yun, dinig na dinig nyo yung ano, yung ingay ng tricycle. Kasi makalampag din yun. Hindi pa maasikaso, hindi pa maipagawa. Kasi nga sa tindi ng pangangailangan natin ng mga. Hindi na ako sa inyo mga kaidol nahihiya sa pagkakwento ng ating buhay. Kasi parang mga ano ko na rin kayo mga kaidol, no? Ng ating mga subscriber at sa lahat ng nanonood ng ating video. Maraming maraming salamat. Kung may mangga mga kaidol, kukunin natin. Mangga. Kukunin natin yung mga tricycle, baka magpapalit tayo mga kaidol, no? Bagong laglag mga kaidol, sampalok at mangga. Parehas maasim ito at parehas din matamis. Ano ba ang pinagkaiba ng sampalok at mangga? So pag-usapan natin yan mamaya mga kaidol, no?
So igagarahe na natin mga kaidol yung ano, yung ating tricycle doon sa kabila. Nakapag-harvest na rin tayo guys ng ano, okra. At nakakuha tayo ng okra na ano, na 1, 2, 3, 4, 5. 5 na okra mga kaidol. Ayan, nakita nyo dyan. Doon sa aking tanim. At kahapon nakapitas tayo ng tatlong piraso. Bali ang okra natin ngayon, 8. Masarap ito mga kaidol, ano, papakin lang. Karay tayo dito mga kaidol. Ayan. So paano mga kaidol, update ko na lang kayo pamaya-maya, no? Bye-bye muna. So ayan guys, at tara na. Masada na tayo. Wala pong handle itong aking cellphone, kaya hawakan lang po natin, no? Bye-bye muna mga kaidol. Guys, magandang tanghali po at nasa MacArthur Highway tayo. Mayroon lang po tayong customer na nagpatulong. Bibili po ng pintura. Sa Kadiwa kasi guys ay sarado yung ano, sarado yung daan doon sa may Kadiwa, ginagawa yung kalsada mga kaidol, no. Ayan, kukunin natin doon sa Fury ang pintura na bibili na gagamitin na pambahay, mga kaidol. Ito yung MacArthur Highway, mga kaidol. Kung makikita nyo, maraming mga sasakyan na dumadaan. Ayan, makikita nyo. Pero madalang ang dumadaang sasakyan. Parang sarado yata yung bilihan ng pintura. Sana kaya ang pwesto nila? Fury. Parang nakabukas yata, mga kaidol, no? Pero parang nakasarado. MacArthur Highway, guys. Sarado, bakit sarado? Ayan yung mga pang-deliver nila eh. Baka magbubukas pa maya-maya. Hindi kaya nagsasara pagka kainan? Pag ala 1 na eh, di ba? Tanong natin kung magbubukas. Para hindi na tayo. Tanong ko muna. So, tatawid tayo, mga kaidol, kasi nakasarado. Yun, maraming malalaking sasakyan. Ingat, Dong Vlog. Magandang tanghali. Magbubukas ba, pre? Magbubukas kaya? Ha? Ala 1? Oh. Kumain lang, ano? Kumain lang. So, mga kaidol, at aantayin na namin na magbukas ito ng ala 1 ng ano, ala 1 ng hapon. Ayun, may wanted driver pala dito, mga kaidol. So, ang aking, ay, mga kaidol, tatawid yung ano, yung aking nakuha nga pasahero. Hanap muna tayo dito ng mabibilhan na, mga kaidol, no? Bili muna ako dito.
Update ko na lang kayo pamaya-maya guys. Marami nang pinagbago dati dito guys. Nung ako ay mga edad ano ako, mga edad 18, 19. So ano na tayo ngayon, 53 na. Nung mga nakaraan, tandang-tanda ko pang nakakaraan guys, no. Itong lugar na to ay sa mga De Leon ito guys. De Leon compound nandyan. Kaya ako ay nagtrabaho dito bilang isang checker ng asukalan. Asukalan ng mga kaidol, no. So ayan, at matagal na, matagal na panahon na. Alauna raw po magbubukas yung bilihan ng pintura. Ayun, at aantayin na namin mga kaidol, no. So update ko na lang kayo guys pamaya-maya. Ito yung bilihan ng pintura dito guys. Nagbukas na. Maraming kulay yan ah.
Hindi.
Buti tinanong ko, no, uwi na sana tayo.
Guys.
<laughs> Hindi naman natin alam na nagsasarado. Sabi ko, baka alauna ka ako.
Kaya nga, buti tinanong mo, Kuya Arnel.
Ayun. Uwi na sana.
Tapos punta tayo ng Digos man yan.
2.6 po isang balde. 2.6 isang balde.
Dalawang kwarto lang.
Ay, ayan eh.
Tatapalan ko na lang ng semento yun. Manipis para po kasi
Balde po ayaw 60 kilo.
Titignan ko mamaya.
Kaya ba may pintura?
Oo, 1 kilo na lang. Wala. Kahit dyan sa likod natin meron hardware, oh.
Akin na nga yung cellphone lang. Tuwag mo na, ano ba naman yun?
Kilo.
Cellphone daw. Fiore. Ayan guys. Maraming customer dito guys na mga bumibili ng pintura. So ipakita ko sa inyo guys ang ganda ng Valenzuela, no. Ayan. Na ng Valenzuela dito guys. Oh. Kabahan ng MacArthur Highway. Pag papunta ka dyan, madadaanan mo dyan Malanday. Tapos Meycauayan, no. Ayan, dire-diretso yan guys, MacArthur Highway.
So ayun guys, at mission na complex tayo. Na ihatid na po natin ang nabiling pintura guys, no. Malaki talaga guys ang ano, ang gastos. Ito guys ay kulang 9,000, no. Ayan, no. Binili ni ate, ano. At nandito yung ating tricycle, mga kaidol. Malaki rin pala ang bahay na pinagawa niya. Ayan, napakita ko sa inyo mga kaidol, no. So ayan guys, ang laki ng pinagawa ni ate, ayun.
Oh.
Taas.
Anong ginagawa niyo na? Nag-tiles na kayo? Ha? Anong ginagawa niyo?
Pakinis ko sa ano?
Ano?
Dito sa labas yung amiston ko.
Ha?
Naglihap ako dito sa banda sa labas. Amiston ko.
Si Mundo, anong ginagawa?
Nag ano? Lintel sa ano? Lagyan ng tiles.
Hindi pa ka nang ano?
Wala pa, yung simento, hindi pa dumating.
Maluwag din ano. Ilang square meter yan, te? 72?
42 kasi inaano ang tatanong mo.
42. 42 square meter. Ang taas na ng tambak ko kasi binabaha dito guys. Ang laki ng pinagawa. Ano.
Parehas yan, di ba?
So paano guys, hanggang dito na lang ang aking vlog na to. Paalam na po mga kaidol at medyo mahaba na ang aking vlog. Ayan, see you again at see you sa panonood ng aking vlog, no. Bye bye na.